Nakurso na rin ni sir, kaya binayaran sa akin ayun, oh. So, binintan lang din natin. Tapos, nag-order lang din ako ulit sa TikTok. Ayan si sir.
Ito na, nasa akin na.
<laughs> Yung <laughs> Grab Rider Tolits TV. So, meron tayong in-order na air pump portable. So, ayun o. Tatry natin to sa motor natin kung gagana siya. So, importante to sa mga nakamotor, four wheels. Lalo na pag malayo yung biyahe mo. So, itatry natin dito sa motor kung gagana. Pasisingawan natin yung motor natin, guys. Tigas yan, ha? Oh. So, pasisingawan natin. So, sa mga gusto nito, guys, mag-order lang kayo sa TikTok shop ko. Doon sa aking TikTok account, pangalan is Grab Rider Tolits TV. Same din sa page ko. So, nandun yung link nila nito, guys. Pag pinindot mo yung link nila is mapupunta kayo sa shop ng shop nito. So, makakapili kayo ng mga mumurahin or ano.
Bumba yan, boss?
So, itatry lang natin kung
Bumba yan? Bumba?
ang bumba.
Yan.
Opo, air pump.
Galing, no?
So, ayan guys, malambot na yung gulong. Pinasingawan ko. So, hindi itatry natin kung gagana siya. Ayan o. Kung magkakarga ba yung hangin. Ilalagay natin 32.5. Ayan, naghahangi na yan para magkarga dito. Ayan, lakas niya. So, ayan, nagkakarga naman siya. Eh, hindi lang natin alam kung mahaba ba yung battery nito or madali siyang malubat kapag ginagamit. So, ayan, matigas na. So, maganda to sa mga mahabang ride, biyahe. Kung sakaling magkaroon ng... So, ayan, matigas na. Kung magkaroon ng konting flat gulong or mabutasan, lalo na kung pag tubeless yung gulong nyo, madali kayong makapagpahangin kasi meron kayo nito.
Galing.
Hindi na kayo kailangan pumunta sa vulcanize.
Galing.
So sa mga gusto mag-order nito, nasa TikTok shop yung link. Pindutin nyo lang yung link, mapupunta na kayo sa shop nila. Makakapamili kayo ng mga mas, baka mas may mura pa dito or mga naka-promo. Yun lang, dinemo ko lang yung product ng ano ba to? Air pump portable. Punta lang kayo sa TikTok shop ko. Andun yung link. Yung pangalan ko ng account is Grab Rider Tolits TV. So, naka ano yung link doon sa aking account. So, sa mga gusto mag-order nito, order na kayo guys. Mga kapwa ko rider or four wheels ka man, sa mahabang biyahe. Importante ito sa emergency. Para hindi na kayo mahirapan pumunta maghanap ng vulcanizing shop or magpapahangin sa mga gasoline station. Pag naplatan kayo kung saan man kayong lugar, meron na kayong magagamit nito. So, sa mga gusto mag-order, pumunta kayo sa TikTok shop ko. Pangalan, Grab Rider Tolits TV. Makikita nyo yung link doon, pindutin nyo. Mapupunta na kayo sa shop nila. Makapamili kayo ng mga mura or mas mahal pa dito kung gusto nyo mas mahaba yung battery niya. So yun lang, promote ko lang siya kasi nagustuhan ko siya kasi sa mga biyahe kasi importante talaga to. Tulad sa akin isang Grab rider, kahit saan ako nakakarating ay hindi ko alam kung pwede ako maplatan or saan ako magkaroon ng or wala ng hangin yung gulong ko. So hindi na ako kailangan pumunta ng mga gasoline station or vulcanizing shop. So yun lang guys, kaya promote ko siya. Sir ka na sir?
Oo.
Babayaran mo talaga? <laughs> Personado mo talaga?
Nangiram ako sa kasama ko eh. Sabi ko, mahirap na ba dyan? Puta.
Na sir ng 300 yung ano ko. Ay, yung in-order ko sa TikTok na air pump. Nakursunado ni sir, kaya binayaran sa akin ayun. Oh. So binintan lang din natin. Tapos nag-order lang din ako ulit sa TikTok. Ayun si sir. <laughs> <laughs>
Ito na, nasa akin na.